Hi guys! Welcome back to my vlog! Hala, lumiit talaga yung mukha ko. Na ako sa gawas guys because I'm waiting for Daddy. We will fetch Kian today at twelve o'clock. Maaga pa naman, mga eleven thirty pa. Because suspended yung classes sa Talisay guys dahil sa bagyo. May bagyo daw paparating. And masama talaga yung panahon, oh. Yun. And ako pa naman may sipon pa. So hindi ko talaga, hindi kailangan, ay, hindi pwede akong maulanan. Ay nako. So umalis lang ako sandali. Nagpaalam ako sa boss ko na aalis muna ako guys, sandali. Kahit dahil nga susunduin ko, sasamahan ko si Daddy magsundo kay Kian. And happy ako guys kasi last Sunday binigyan si Kian ng mother-in-law ko ng Italian na gold. Yan. E kaso, oh, ilak na. Ayaw ng bata guys. So ako muna yung gagamit. So pineran ko siya ng aking uh, ano, yung mukha ni Jesus na makapal din. So para na talaga akong alahera guys. Tingnan nyo naman yan. Thank you, Mami Lee. So andyan na si Daddy. Mag-open na ako ng gate para makaalis na kami ng maaga. And makabalik kami kaagad guys. So ayan. And taligsik na guys. Nagtaligsik na. So at least safe kaming tatlo. Pag uwi namin, andito lang kami sa bahay tatlo. And ginamit ko na rin pala guys, sinuot ko na rin yung gold ko na earrings. Hindi ko kasi to usually ginagamit kasi nga natatakot akong masnatch ba. Pero anyway, nakasasakyan naman ako. So there's no reason na masnatch. <laughs> Di ba? So again, and I just bond my hair like that. Kasi nga, pang tatlong araw o dalawang araw na to hindi ko to binasa. Kasi nga, ayaw ko nang basain yung buhok ko guys, parate. Kasi number one, ang hirap niya suklayin kasi ang haba na. So balak ko by the end of the month, magpapagupit na talaga ako guys ng soft layers. Kasi parang wala nang body sa likod. Mahaba na lang talaga siya. And ang hirap na niyang suklayin and ang hirap na rin niyang i-maintain. Hindi ko na ginagamit pala yung purple shampoo and conditioner guys kasi hindi naman to blonde yung hair ko. But I'm just using the Palmolive Silk and Straight. Yung kulay pink yata. Bakit pa may mga wrapper ng ano dito? Uy?
May mga wrapper ng mga ice cream, mga ano. Eh, may, may gate naman kami. Ano ba to? Sinasadya talaga itong ipasok dito? <laughs> Parati ako nakakakita ng mga ano, debris dito sa ano namin, sa, lo- sa loob ng aming garahe. Ano ba yan? Nakakaloka. Bukas pala guys, maaga akong gigising pagkatapos namin ihatid si Kian. Yun ay kung hindi pa rin suspended yung classes nila. Ay hindi, yun ay kung suspended. Kung hindi na, hatid namin siya ng maaga bukas. Dediretso kami sa Kishanta. I will send my sister and her uh, children. Pupunta silang tatlo sa Taiwan. So ihatid namin sila ni Daddy. Dalawa yung kotse na gagamitin. Yung sa amin, isasakay yung bike ni R G and saka yung mga luggages nila. And then yung sa kotse ni ate, doon naman sila sasakay guys. Kasi hindi sila magkakasya dito sa sasakyan namin because, i-lock ko lang tong gate. Because ang laki ng bike ni Kuya R G, so kailangan i-, i-, i-flip yung ano namin, upuan sa likod. So walang ibang makakasakay nun, kundi yung ano lang niya, bike. So ayan, alis na ako guys. Guys, I'm back. So umuulan na talaga guys. Buti na lang may dala akong jacket. Ay, may payong din naman kami. So hindi ako pwedeng mabasa guys dahil may sipon ako. Ongoing pa rin yung trangkaso ko guys. Hindi pa rin ako okay. Gidan. Ay. So as you can see, dagum.
Okay?
Da, yes, okay na dad. Dagum kayo ang kalangitan guys. Super kadagum. So at least kung ma, ano ko si Kian, masundo namin, safe kaming tatlo sa bahay. Ang inaalala ko lang guys, baka mag-brown out. Sus, wala kaming kuryente, walang internet, walang tubig. Yun lang talaga ang masaklap. So kailangan na namang magpondo-pondo ng mga tubig and all. Pero sana hindi siya mag-brown out. Ngayon pa namang mga bear. Eto na yung mga kasagsagan ng mga bagyo-bagyo guys. And it's been two years, no, three years since Bagyong Odette tayo. Eh, nakalimutan ko mag-lipstick. Hindi kailangan. Kilay naman tayo.
Mag three years pa.
Ah, twenty-one ba to? two, three, four. Oh, mag three years pa di ay. Mura lagwa.
Karong December pa mag three years.
December sixteen, twenty twenty-four. Magti three years since Bagyong Odette.
Kaya lumabas na ako sandali guys. Mamayang alas dos, merong earthquake drill. May pa-earthquake drill si T D C X. Actually, sa, sa buong Central Block. So, may dalawa akong ahente na nag-volunteer. So, they will be participating sa earthquake drill. Wala, hindi naman ako masyadong busy ngayon. Tamang-tama lang. Isa lang yung coaching ko. And baka hindi pa siya makakoaching mamaya dahil kasama siya sa uh, earthquake drill. So baka malate. Yun. Ang lakas daw ng ulan sa city guys. Kaya ang dami kong ahente na na-late today. Tuesday pa naman. Sana lang talaga hindi siya magtuloy-tuloy itong bagyong to. Ang duta to, Mustang.
Mm.
Yan na ito nagpuyo sa deka.
Mm.
Grabe guys, Mustang yung sasakyan. Nakatira lang sa subdivision. Every. So tapos na kami mag-breakfast kanina pa ni Daddy. We had a lot of food. Thank God. And ano, ininit lang niya yung sobrang pagkain. Meron pa nga kaming tinolang manok. And may sabaw. Nakalimutan siguro ni Daddy yun na initin.
Ako kami.
Para ngayong gabi lang daw yun. Kasi nga,
Kung
maulan. Maulan na araw today. Today is, ano bang araw ngayon? October twenty-two. October twenty-two, twenty twenty-four. So I'll be back guys pag atong tukang ko ano, uyab ni kon sa igsuon ni Papay Blue. I'll be back later pag kasundo ko kay Kian Boy. Guys, so we're here na ni Daddy. Si Daddy nakapark doon sa likod. Ako naman is nakaabang dito sa may gate para paglabas ni Kian, ano na. Dala ko yung payong namin and nag-jacket din ako guys kasi giniginaw ako. Uh, eight minutes more and out na si Kian. Sakit kay kong ulo guys. Uh, dahil talaga to sa sipon ko. With matching ubo. Ay, nako. Dami ng parents sa labas oh. Marami na. Yung iba kasi dito nagko-commute lang din. Si Kian talaga guys, nagko-commute lang siya pa uwi. Pero dahil nga may emergency ngayon, uh, may, may bagyo daw. So, kinailangan namin siyang sunduin ng maaga.
But on a regular ba- daily basis lang, kung wala namang ano, uh, walang mga emergency na ganito, siya lang talaga yung pinapauwi namin kasi we want him to be independent. So sumasakay lang siya ng tricycle papunta, pauwi sa bahay. Kasi isang sakayan lang naman. The problem lang is, kailangan niya maglakad outside here, mga ilang meters para doon sa terminal. Yun lang ang downside. Kasi nga, uh, medyo malayo dito yung terminal. So, meron na ako nakikita ang mga estudyante dito na nakaupo. Pero yung sina Kian, hindi ko pa nakikita. Yung grade seven. I'll be right back. And I'm home, guys. Kanina pa, mga five minutes ago. So, nakakain na rin ako ng saging. Dumaan kami ng prutasan, guys. Nipalit mig usa ka sipi. Usa ka sipi nga saging because na-miss namin ang banana. It's been a while since uh, we ate banana. Wala kaming fruit sa bahay ba. So, bumili ako ng isang sipi. Tag ninety yung isang kilo. So, bali one hundred yung binili ko, guys, na ano. So, at least marami na kaming saging ni Daddy. And yung uulamin namin mamayang gabi is yung tira naming tinolang manok kahapon. Paparesan lang daw ni Daddy ng uh, Shanghai Lumpia. And gustong gusto ko talaga tong aking bagong kwintas, guys. Thanks talaga to my mother-in-law. And thanks to Kian dahil hindi niya nagustuhan to. Siguro dahil masyadong uh, makapal to para sa kanya kasi nga natatakot din ako, guys, na isu- papasuot to kay Kian. Eh, naglalakad lang yun pa uwi. Papuntang terminal. Ay, baka masnatch, guys. Ang mahal kaya nitong mga ganito ngayon. Siguro nasa mga, hindi ko alam. Basta mahal na itong mga ganito kasi ang tagal na nito eh. So, sabi ko sa kanya, yung fancy lang niya, yung stainless lang talaga yung gagamitin niya. Ang gusto din naman ng bata na yun lang muna yung gagamitin niya for the meantime. Kasi hindi pa naman fashionable si Kian eh. Wala pang fashion. So, I'm glad and Daddy is also happy na safe na kaming tatlo. Andito lang kami sa loob ng bahay. Kung ano't ano man mangyari, at least kasama, magkasama kami. Hindi na kami mag-worry ba na uh, anong oras darating si Kian, ang anong oras uwi yung bata. And si Daddy, ayun, kumakain. Ininit niya kasi yung ulam na binili niya. Giniling, tapos may munggo, tapos may dried fish pa na natiraan, may inununan. So, yun ang ulam. And then si Kian, since hindi siya nakapag-lunch sa, sa school, so yung baon lang niya yung kinakain niya ngayon. Ako, andito lang sa taas. So, I'll end my vlog siguro, guys, kasi wala nang ganap. Yun lang ang ganap ko ngayon. May work ako hanggang seven p m So, wala na akong, uh, hindi na kami aalis ng bahay din. Bukas na naman kapag, yun nga, may klase na naman si Kian. And pupunta kami ng airport. And magva-vlog ako siguro guys. Bukas na. So ngayon, I'll end my vlog for today. Mwah! Ingat kayo parati guys. Salamat, maraming salamat sa lahat ng mga sumusuporta sa aming channel, La Familia or La Pamilya Vlogs. Enjoy the rest of the day, people. Ingat kayo parati dahil love tayo ng Panginoon. Babush!